Ano nangyari sa'yo, Sofia? Nagtatakang tanong ni Jane sa dalaga. Hindi ko rin alam. Ang naaalala ko lang, pinainom nila ako ng alak tapos yun, may nangyari sa amin Sir Adrian. Naiiyak na sabi ng dalaga. Ano? Malakas sa sigaw ni Jane. Hindi ko naman sinasadya at iba talaga ang pakiramdam ko kagabi. Sobrang init at para akong nawawala sa sarili ko. Mahabang paliwanag ni Sofia habang tumutulo ang kanyang mga luha. Kilala mo ba kung sino at anong klaseng tao yung kliyente mo kagabi? Seryosong tanong ni Jane sa kanya. Pangalan lang alam ko, Jane, wala nang iba pa? Sagot naman ng dalaga. Si Sir Adrian Monteverde ay isang C E O at milyonaryo, negosyante at tanyag na tao sa larangan ng pagnenegosyo. Yung bride naman niya, anak din na isa sa mga kasosyo niya. Nakakatakot sila mga tao kasi kaya nilang bilhin kahit buhay pa ng tao. Nag-aalalang sabi ni Jane. Anong gagawin ko, Jane? Hindi ko naman sinasadya at alam ko, gusto din naman ni Sir Adrian ang nangyari sa amin. Kahit gusto pa niya, sana nagpigil ka at inisip mo sana na may girlfriend na siya at ikakasal pa, ani Jane. Paano na ngayon, baka gantian ako ng girlfriend niya? Natatakot na sabi ng dalaga. Hindi ko rin alam pero sa ngayon umuwi muna tayo at para makapagpahinga ka na din. Okay, sige, Jane. Maraming salamat at pinuntahan mo ko dito kasi hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Malungkot at kinakabahan, sabi ni Sofia. Umuwi na sila at nagpahinga na si Sofia sa kanilang apartment. Samantala, sila Adrian at Cassandra ay nag-away ng sobra dahil sa nasaksihan ng babae. Paano mo nagawa sa akin yun, Adrian? At sa babaeng mababa pa talaga? Galit na sigaw ng dalaga. Hindi ko yun sinasadya at patawarin mo ko, Cassandra. Hindi na mauulit. Paghingi ng tawad ni Adrian sa kanyang nobya. Hindi na talaga mauulit dahil tapos na tayo at wala nang kasal na magaganap. Galit na sigaw ng dalaga at sinampal niya na malakas si Adrian. Mahal, patawarin mo ko at bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Pakiusap ni Adrian at lumuhod siya sa kanyang nobya. Ayoko na, Adrian. Mabuti na rin nalaman ko ng maaga at di pa tayo nakasal. Umiiyak na sabi ni Cassandra. Sorry, Cassandra. Sambit pa rin ni Adrian habang nakaluhod pa rin sa harap ng dalaga. Si Cassandra naman tumalikod na at iniwan ang binata sa silid na yon. Umiyak lang si Adrian. Sobrang mahal niya si Cassandra pero wala siyang magagawa kung umayaw na ito. Dahil alam niya sa sarili niya kasalanan niyang lahat. Ganon din ang babaeng nakasama niya ng gabing yon. Pinadala talaga siya ng babaeng yon kasi kaya ayaw nito ay hindi ito magpapadala sa kanya. Pero siyang nakauna sa babaeng yon. Maaari kayang may nag-utos dito para masira ang relasyon ng kanyang nobya?
Pero hindi niya makakalimutan ang dalagang yon. Sobra siyang nadala, lalo na nang malaman na wala pa itong karanasan. At nagtiwala to sa kanya na ibigay ang pinaka-iniingatan nito. Malungkot siya sa paghiwalay nila ni Cassandra, pero kailangan niya pa rin ituloy ang kanyang buhay at hahanapin din niya ang dalaga para imbestigahan kung may nag-utos ba sa kanya. Makalipas ang dalawang buwan, nalaman ni Sofia na nagbunga ang naganap sa kanila ng isang mayamang binata, si Adrian. Pero hindi niya na ipinaalam pa sa binata dahil alam niyang di nito matatanggap ang kanilang anak. Kaya nagdesisyon na lamang siyang bumalik ng probinsya at doon na manganak. Pero pag uwi niya sa kanyang pamilya, tinakwil siya ng kanyang mga magulang. Kinahihiya siya ng mga ito dahil isa daw siyang disgrasyada. Pumunta lang sa Maynila para magpabuntis. Paano mo sa amin nagawa yan, Sofia? Galit na sigaw ng kanyang nanay. Sorry po, Nay. Hindi ko rin po ito ginusto. Umiiyak na sabi ni Sofia. Umaasa kami sa mga pangako mo, anak, na ikaw mag-aahon sa amin sa kahirapan. Malungkot din na sabi ng kanyang tatay. Sabi mo ikaw ang tutulong sa mga kapatid mo para makapagtapos din sila sa pag-aaral nila. Sigaw muli ng kanyang ina. Pagkapanganak ko po, inay, maaari pa rin naman po ako magtrabaho. Matutulungan ko pa rin po kayo ng mga kapatid ko. Umiiyak na sabi ni Sofia at lumuhod na sa harap ng kanyang mga magulang. Hindi na. Umalis ka na dito. Nakakahiya ka sa mga kapitbahay natin. Disgrasyada ka. Pinagmamalaki ka pa namin sa kapitbahay kasi nasa Maynila ka. Yun pala nagpabuntis ka lang at wala pang tatay ang anak mo. Galit na sabi ni Aling Celia. Huwag naman ganyan, Celia. Saan naman pupunta ang anak natin? Tas nagdadalang tao pa si Sofia? Naawang sabi ng tatay ng dalaga. Pabayaan na natin siya. Pinili niya yan kaya bahala siyang ayusin. May sarili din tayong problema. Matigas ang puso na sabi ni Aling Celia. Tumalikod na si Aling Celia at di na muli pang tumugon. Ang tatay naman ni Sofia ay nilapitan siya at tumayo. Palamigin mo muna ang ulo ng nanay mo, anak. Maghanap ka muna na matutuluyan. Ito, konting pera lang to, anak, para kahit papano makapagsimula ka. Malungkot na sabi ni Tatay Marsing sa kanyang anak. Niyakap niya to na mahigpit. Umalis na si Sofia sa kanilang bahay. Nanatili muna siya sa isang fast food chain. Kumain muna siya at kukontakin niya ang kanyang best friend na si Elena. Dinial niya ang numero nito. Hello, Elena? Bungad na sabi niya. Hello, Sofia. Kamusta ka na? Nakauwi ka na ba sa bahay niyo? Sagot naman ni Elena. Oo, bes. Kaso, pinalayas ako ni nanay at di ko alam kung saan ako makikituloy ngayon. Naluluhang sabi ni Sofia. Nasaan ka ba? At pupuntahan kita. Pa-out na rin ako dito sa ospital? Nag-aalalang tanong ni Elena sa kanyang best friend. Alam nito ang sitwasyon ng kaibigan.
Nandito ako sa fast food sa bayan. Hintayin kita dito, best. Naluluha ng sabi ni Sofia. Sige, papunta na ako dyan. Hintayin mo ako. Maraming salamat, Elena. Tumulo ang luha ni Sofia habang nagpapasalamat sa kanyang best friend. Makalipas sa isang oras, dumating na si Elena. Agad niyang niyakap ang kanyang best friend, kaya hindi na napigilan ni Sofia ang pag-iyak at niyakap niya rin na mahigpit ang kanyang matalik na kaibigan. Shh! Tahan na, Sofia. Malalagpasan mo rin ang pagsubok na to. Makakasama din kay baby mo ang pag-iyak mo. Malungkot na sabi ni Elena. At kanyang hinimas ang likod ni Sofia para patahanin. Maraming salamat talaga, Elena. Hindi mo ako tinalikuran tulad ng aking pamilya. Naiiyak na sabi ni Sofia. Umupo sila para pag-usapan ang kalagayan niya. Pwede ka naman sa apartment ko tumira at tutulungan kita hanggang makapanganak ka, Sofia, pati na rin sa pag-aalaga ng magiging baby mo. Naaawang sabi ni Elena sa kanyang best friend. Maraming salamat talaga, Bes. Babawi ako sa'yo kapag nakapanganak ako at makahanap ng trabaho. Naluluha pa rin na sabi ni Sofia. Nakitira nga si Sofia kay Elena, pati sa gastusin sa mga gamit ng kanyang anak ay ito din na nagbigay. Bes, sumasakit na yung tiyan ko, tuloy-tuloy na. Parang manganganak na ata ako, sabi ni Sofia sa kanyang best friend. Agad naman nang bumangon ang dalaga at inalalayan niya ang kanyang kaibigan. Dala ang gamit ng baby, agad silang nagtungo sa ospital. Kamusta na, Sofia? Okay ka lang ba? Malapit na tayo. Tanong ni Elena habang nagda-drive. Hindi na kasi sobrang sakit talaga eh. Mukhang lalabas na talagang baby ko. Namimilipit na sabi ni Sofia. Oo nga eh. Ako excited na at makikita na natin ang baby yan. Naku, kanino kaya kamukha? Excited na sabi ni Elena. Nakarating sila sa ospital. Agad dinala sa E R para ma-check si Sofia bago manganak. Makalipas ang tatlong oras na paglilabor niya, ay nanganak siya ng sanggol na lalaki. Napaiyak siya na makita ng kanyang anak, pero hindi umiyak ang kanyang anak kaya nag-alala ang doktor at nirevive ito. Umiyak na ang sanggol ng pagkalakas-lakas matapos i-revive. Matapos niyang marinig ang iyak ng sanggol, napanatag na siya at napapikit siya. Magpapasalamat siya sa Diyos na ligtas silang pareho ng kanyang anak. Nasa ward na si Elena. Kasama niya si Elena na nag-aasikaso sa kanya. Nang magising na si Sofia, inihatid na ng mga nurse ang kanyang anak. Oh, ayan na ang baby natin, Bes! Excited na sigaw ni Elena. Napangiti naman si Sofia dahil na-excite din siya sa kanyang anak. Sander ang papangalan ko sa kanya, Elena. Nakangiting sabi ni Sofia. Ito na po ang inyong baby, Mommy Sofia. Magiliw na sabi ng nurse. Kinarga naman to agad ni Sofia at hinagkan sa noo.
Nagtitili naman ang kanyang best friend dahil sa sobrang cute ng sanggol. Ay grabe, ang gwapo, beshi. Kamukha niya ang kanyang tatay, sigaw ni Elena. Oo nga, ang kapal ng kilay at ang tangos ng ilong niya. Kilig din na sabi ni Sofia. Pabuhat din ako, bes. Kakagigil at napakabango na. Gigil na sabi ni Elena. Siyempre naman. O ayan, ikaw na magkarga. Pag-aabot ni Sofia sa kanyang anak kay Elena. Baby Sander, ako si Mama Ninang, di ba ang ganda ko? Pagbibiro ni Elena at umiyak naman ang sanggol. Naku, hindi ka raw maganda. Ang Mommy Sofia lang maganda, di ba, Sander? Paglalambing na sabi ni Sofia sa kanyang anak. Baka nagugutom na, besh. Sige na, kay mommy ka na para makainom ka na po, ani Elena habang inaabot ang bata kay Sofia. Wala ka ba talagang balak sabihin sa tatay ng anak mo na niluwal mo ng anak niya? Seryosong tanong ni Elena kay Sofia. Wala nga. Alam mo naman kung ano naging sitwasyon namin, di ba? Ayokong makilala at lalo na kung itatanggi niyang anak namin. Paliwanag ni Sofia sa kanyang best friend. Pero tatay pa rin siya ni Baby Sander. Karapatan niya na malaman yon, Sofia, sagot ni Elena. Tadhana lang namin na makakapagsabi kung muli ba kami magtatampo. Sa bagay, tama ka. Basta ninang ako ha, besh. Pagpipresenta ni Elena. Oo naman no, unang-una ka sa listahan. Pagbibiro pa ni Sofia. Habang nagtatawanan sila, pumasok ang isang doktor na napakagwapo at ngumitito sa kanila. Good day, Mommy Sofia. I'm Doctor Leandro Sarmiento. Pagpapakilala ng doktor sa kanila. Hello po, Doc. Ako po si Sofia. Pagpapakilala din ng dalaga. I'm a cardiologist doctor. Na-check up ko na si Baby Sander. Ay, Doctor Leandro. Opo, Doc. Ano po bang kalagayan ng anak ko? Nagtatakang tanong niya. Hindi maganda ang kalagayan ng puso ni Baby. May congenital heart disease po ang anak ninyo kaya kailangan pong maopera na siya pagkalimang taon ni Baby. Mahabang paliwanag ni Doctor Leandro. Pero Doc, may posibilidad naman po na gumaling siya, di ba? Nag-aalalang tanong ni Sofia. Opo, Mommy. Pag naoperahan po siya. Sa ngayon, kailangan po siyang ipa-check up monthly at may gamot po na ipapainom kay baby. Sa ngayon po muna yun ang gagawin natin at iba pang mga laboratory test. Explain ulit ni Doctor Leandro. Kaya ni Baby Sander yan, besh. Sa tulong ni Doctor Leandro, gagaling siya. Magaling siyang heart surgeon at napakabait pa. Pagpapalakas ng loob ni Elena sa kanyang best friend. Oo naman. Tutulungan ko si baby na gumaling at maging malusog ang kanyang puso. Pagsang-ayon naman ni Doctor Leandro. Maraming salamat po. Aasahan ko yung sinabi ninyo. Pagpapasalamat ni Sofia.
Pagkatapos sa ilang mga laboratory test niya at makuha ang mga resulta, pwede na po kayo ma-discharge. Ani ng doktor at nagpaalam na dito dahil may ilang rounds pa ito sa ibang pasyente. Tahimik namang pinagmamasdan ni Sofia ang kanyang anak na natutulog. Napakabata pa niya para maoperahan. Siya naman kailangan mag-ipon at makahanap ng magandang trabaho. Kung ipaalam na lang kaya niya sa ama ang kanyang anak. Kaso alam niyang di nito matatanggap ang kanyang anak. Mas sobra ng kahihiyan kapag tinakwil din ang kanyang anak ng sarili nitong ama. Mamumuhay na lang silang dalawa na lamang. Naiiyak siya dahil hindi niya akalain na gano'n ang magiging sitwasyon nilang mag-ina. Mabuti na lamang at nandyan ang kanyang best friend na hindi siya iniwan mula simula ng kanyang pagbubuntis at ngayong nakapanganak na siya, suportado na rin siya ni Elena. Ililihim niya na lamang habang buhay ang pagkatao ng kanyang anak at sana hindi na magtagpo pang muli ang landas nila ni Adrian Monteverde. Ayos ka lang ba, Sofia? Nag-aalalang tanong ni Elena kay Sofia na naabutan niyang umiiyak. Oo naman, kailangan ko maging matapang para sa anak ko at matatag. Naawa lang ako sa kanya kasi nagkaroon siya ng sakit sa puso, sagot ng dalaga. Mga superhero sa mga napiling magkaroon ng kanyang sakit. Isa ang anak mo na magiging superhero dahil magiging matapang at matatag siya. Tsaka alam ni Lord kakayanin ni Baby Sandra ang pagsubok na yan. Paliwanag at pagpapalakas ng loob ni Elena sa kaibigan. Superhero nga ang Baby Sander ko kasi siyang dahilan kaya patuloy ako lumalaban sa buhay kahit pa tinalikuran ako ng sarili kong pamilya. Malungkot na saad ni Sofia. Regalo siya ni Lord sa'yo dahil alam ng Diyos kung gaano ka kabait. Hindi natin maiwasan ang mga tukso at alam ko, hindi mo naman talaga ginustong mangyari yon. Ang mahalaga may Baby Sander ka na magiging inspirasyon mo at paghuhugutan mo ng lakas. Pagsuporta ni Elena sa kanyang best friend. Tama ka, Besh. Maraming salamat din sa'yo kasi hindi mo ako tinalikuran at talagang nandyan ka para tulungan ako. Madramang sabi ni Sofia. Hmm? Tama na nga yan. Alika, yakapin kita para mabawasan yung bigat ng nararamdaman mo. Paglalambing na sabi ni Elena. Nagyakapan silang mag-best friend at sabay na nagkatawanan. Makalipas ang apat na taon, malapit ng operasyon ni Sander kaya kailangan makahanap na si Sofia ng trabaho na mas malaki ang sahod. Kaya nang alokin siya ni Elena na maging private nurse si Don Arturo ay agad niya itong tinanggap. Babalik siya ulit ng Maynila para doon na ulit magtrabaho. Sumama din si Elena maging si Doctor Leandro para maalagaan ng maayos si Sander.
Nakakuha rin sila na apartment malapit sa condo ni Don Leandro. Sila Elena naman magpapalitan pa rin sa pag-aalaga sa kanyang anak. Habang nakaduty naman sa mansyon si Don Arturo, si Elena ang mag-aalaga sa kanyang anak. Pag-araw naman ang operasyon ni Sander, si Doctor Leandro naman ang mag-aalaga sa kanyang anak. Lumaki na mabait at masayahin si Sander, kahit na minsan ay may pagkamasaway. Sobrang mahal ni Sofia dahil lumalaking mapagmahal ang kanyang anak at nagpapasalamat siya na hindi masakitin kahit na may butas sa puso nito. Handa na ba kayo? Ikaw, Sander? Magiliw na tanong ni Doctor Leandro. Opo, Doctor Leandro. Excited na po ako makapunta ng Maynila at magkaroon po ako ng bagong kaibigan. Bibong sagot ni Sander. Hmm, mabuti naman anak. At masaya ka. Ipapasyal kita sa mga sikat na pasyalan doon. Papakilala kita sa mommy at daddy ko. Nakangiting sabi ni Don- Doctor Leandro habang tumabi na si Sander sa kanya. Sige po, Daddy. Tas magkakaroon na ako ng lolo at lola. Ang galing! Masayang sigaw ng bata. Nako, ito talagang batang to. Oh. Nagpapababy na naman kay Doctor Sarmiento. Nakangiting sabi ni Elena sa kanyang cute na inaanak at ginulo ang buhok nito. Wag mama Ninang, masisira pa hair ko eh, hindi po ako pogi. Pag-angal ni Sander. Nagtawanan naman silang tatlo. Parang kailan lang nang iluwal ni Sofia ang batang to pero ngayon napakadaldal at marunong nang magreklamo. Tama na yan, Sander. Tara na, aalis na tayo. Saad ni Sofia at hinawakan ng kamay ng kanyang anak. Makalipas ang dalawang oras ay nakarating na sila sa kanilang apartment na tutuluyan habang nandito sila sa Maynila. Hinatid sila ni Doctor Leandro. Maraming salamat po, Doctor Leandro. Magpahinga na rin kayo. Pasasalamat ni Sofia sa binata. Walang anuman, Sofia. Alam mo naman, lagi ako nandito para kay Sander. Nakangiting sabi ni Leandro sa dalaga. Napakabait niyo po talaga, Doctor Sarmiento. Pasok na po kami. Kita na lang po tayo bukas sa ospital. Good luck sa first day natin. Pagpapaalam ni Elena sa doktor. Maraming salamat po ulit, Doc. Paalam din ni Sofia. Daddy Leandro, thank you po. Pasasalamat ni Sander at niyakap pa nito ang kanyang doktor. Naku, hindi ko lang kayo kilala. Mapagkakamalan ko kayo mag-ama eh. Pagbibiro ni Elena. Anak ko naman ang batang to. Pagkasilang pa lang ako na ang doktor at daddy nito. Pagbibiro din ni Doctor Leandro. Masaya naman silang nagtawanan at pumasok na sila sa Sofia sa loob. At nakangiting umalis din si Leandro.
Ano ang kahihinatnan ng muling pagkikita ni Sofia at Adrian? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.